Hello guys, mga ka-four moms dyan. So first time ni Peachy uh, ang manganganak. So ayan, parang nagle-labor na siya after namin sa Pangasinan. Pinuntahan niya ako dito. So gabi kami, gabi kami dumating and then three A M ayan siya sa tabi ko. Wala siya dun sa kanilang kwarto, sa room nila or sa sala kasi gala-gala sila, hindi sila nakakulong.
Pumpkin. Don't bite her.
Uh, mostly dun sila sa sala or sa kwarto ng mga boys.
Gentle.
So ayan, nilalambing ni Pumpkin, kino-comfort niya.
Pumpkin.
Parang alam niya na nakakaramdam na si Peachy.
Hmm. Pumpkin. No. Stressan mo na yan naman. Pumpkin, gentle. Mm.
Hindi siya makatulog. So na-feel ko na manganganak na siya. Kaya hindi siya makatulog at pinuntahan ako na humihingi siya ng help. Pero hindi pa naman siya nag-iiyak-iyak, pero nararamdaman ko syempre na hindi niya mostly ginagawa yung ganito na parang kinikiskis niya yung katawan niya sa braso ko, sa tabi ko. Hindi siya umalis sa tabi ko. So sumama din si Pumpkin, kaya umakyat din si Pumpkin. Nakita niya na uh, kino-comfort ko si Peachy, kaya siya rin eh, nag-comfort na rin siya kay Peachy. So siya pala yung kanyang husband. So partner sila.
Sleep na tayo. So, ano yata ang baby ko? Ito na, may pagod na yung Pumpkin. Pumpkin, tama na, pagod na siya. Pumpkin. Mimingal niya. Lie down na, Pumpkin. Tama na, bebe. Pagod ka, oh. Hinihingal ka? Hmm. Wait. Ano nga? Tama rin. Ako na mag-ano sa'yo. Hinihingal ka na. Ano naman gawa, Pumpkin? Pumpkin. Sleep na, bebe. Sleep na. Sleep na tayo. Puyat na, mama. Alam ko na miss niyo ako.
Hmm. Laki na hindi din na bebe. Tingnan ko nga bebe. Ano mga anak ni Pin? Yan. Double na tipol. Hmm. Mga anak na baby, oh. Walang pa'y pagod. Hmm, mimingal niya po. Hmm. Stop na. Wala pa yata ang tutod. Sleep na. Hmm. Sleep na, bebe. Hindi na, oh. Nagulalaw, oh. Anak niya kanya, no? Hmm. Ano, pumpkin? Mamaus na ka na naman. Nanganap na ka na naman. Okay, sleep ka na yan. Sleep na, bebe. Yan, sleep na ka. Diyos ko, mapagal ka pa kanya na yan. Sleep na ka. Pagal ka pa kanya na yan. Ganyan, makabungko yo. Huwag mo kayang mga anak kanyan. Ha? Huwag mo mga anak kanyan. Gusto na yan, bebe. Dapat may gupit ka pa. Bubungko yun minsan, no? Gagalaw yata kay nga tiyan mo. Ano siya, bebe? Agyo mo kaya. Gusto na yan. Tama na, sleep na, bebe. Ay, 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 ay. Mm, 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 mm. Nan, pwesto na ka rin? Okay, hindi ka pa kang mama. Dito ka muna kay mama o pwesto na kita dun sa ano mo. Ah, manganganak ka na ba?
Sleep ka muna. Sleep muna tayo. Mm. Sleep muna, bebe. Mm. Sleep na tayo, ha?
After na nga namin na comfort ng madaling araw, kinag-umagahan, ginagawa ko na yung kanyang uh, malulugaran, eight A M. So nine A M nakalabas na po siya ng isa. Ako na po yung kanyang kamadrona. May tatlo, apat, hanggang lima po yan. Five kittens. Healthy, kaya i-flex ko lang po. Si Peachy, mami na siya.